Alright mga friend, ayan, isang magandang araw at magandang oras, magandang umaga at magandang gabi sa ating lahat. At muli nagbabalik po ang iyong pong friend sa ere, Marvin Gano ng Margan Channel, Margan Thoughts, Margan Things, and Friend Margan. Yan, magpapatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos at bigyang diin yung ating pong pag-aaral, tuklasin kung ano ba o sino ba itong mga Pariseo at bakit ganun na lamang ang galit ng Diyos o galit ng Panginoon Kristo sa kanila. Ayan ang tanong, sino ang mga Pariseo at bakit galit si Jesus sa kanila? Di ba? Hindi ba ninyo napapansin? Hindi ba kayo nagtataka na bakit galit si Jesus sa mga Pariseo at hindi sa mga makasalanan? Eh sino ba itong mga Pariseo? Yan ang tuklasin po natin sa araw na ito. Tara! Ang mga Pariseo ay isang relihiyosong grupo ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus. So sila po yung mga religious leaders ng panahon. So tandaan po ha, religious leader, hindi po sila pagan. Alright? Hindi po sila unbeliever, kundi sila ay religious leader. Alright? Kilala sila bilang mga tagapagturo ng batas ng lumang tipan o yung tinatawag na Torah ng Jews, mga Hudyo, at mahigpit na tagasunod ng tradisyon na kautusan. Binibigyang diin nila ang pagsunod sa mga ritual, batas, at oral na tradisyon na kanilang itinuro bilang dagdag na nakasulat sa kautusan ni Moises. So alam po ba ninyo mga friend na liban sa Ten Commandments na binigay ng Diyos kay Moses ay meron silang idinagdag na 613 laws na tinatawag na mitzvot. Ano ang mga yon? Ito yung mga dietary laws, mga legal laws, ang daming mga laws, laws, laws na yon. Mababasa ninyo yun sa Leviticus, Deuteronomy. Ayan, sa maliban sa Ten Commandments, merong idinagdag sila na marami na ito ay nagpapabigat sa mga tao noong araw, na ito yung sinusundan ng mga Pariseo. Ito yung mga sinusundan ng mga religious leader noong araw, noong panahon na si Jesu Kristo ay pumarito sa ibabaw ng lupa. So bakit ganun na lamang ang galit o bakit ganun na lamang ang pagtuligsa ng Panginoon Jesu Kristo sa mga Pariseo? Bakit criticize ng Panginoon ang mga Pariseo? Tignan nyo kung babasahin po natin ang mga yan sa English, criticize. Jesus criticize. Alright? So ang kritisismo ay hindi po masama. Hindi po yan masama. Alright? Dahil ang pag-criticize, Pagpapaalala, alright, sa mga ginagawa ng mga Kristiyano, mga leaders ngayon, alright, ay dapat huwag nating i-demonize, huwag nating i-reject ang kritisismo dahil iyan ay nakakatulong upang tayo ay mas lalong lumagay sa tama, mas lalo tayong lumagay sa tono ng Panginoong Kristo sa ating pong pag-aaral, pangangaral, paglalapat ng salita ng Diyos. Kaya mga friend, ano man ang iyong posisyon, ano man, sino ka man, pastor ka man, leader ka man ng isang simbahan, ng isang church, huwag mo agad i-reject o i-demonize ang mga kritisismo. Pakinggan mo muna kung merong substance, kung merong katotohanan ang kanilang mga sinasabi, edi bakit naman i-reject? Eh, nakakatulong nga yun dahil sila yung nakakakita sa hindi natin nakikita. Alright? So kung wala namang katotohanan yung kanilang mga kritisismo, ang kanilang sinasabi, edi baliwalain. So ganun lamang po yun. Huwag tayong ma-offend agad, magagalit. Alright? Lalo na kung sinasabi, ito'y sinasabi o galing sa ating mga kakilala o yung mga mababa sa lipunan sa ating paningin o mababa ang ranggo sa ministry o sa church. Huwag natin agad silang i-demonize. Huwag natin agad silang i-reject dahil malay nga naman natin sila ay ginamit ng Diyos o ginagamit ng Diyos upang tayo'y paalalahanan. Alright? Kaya, yan. So, balikan po natin yung kritisismo ng Panginoon Kristo sa mga Pariseo. Alright? Bakit galit si Jesus sa mga Pariseo? Una, ang mga Pariseo ay nagpapakita ng pagkukunwari, hypocrites, kaimpaktuhan. Alright? Kaimpaktuhan yung unang dahilan kung bakit galit, criticize ni Jesus ang mga Pariseo. Galit si Jesus sa mga Pariseo dahil ipinapakita nila ang pagiging makadiyos sa panlabas, ngunit hindi ito tugma sa kanilang kalooban. Sa Mateo 23:27-28, tinuligsa ni Jesus ang mga Pariseo bilang parang mga pinaputing libingan. Sa Mateo chapter 23 verse 27-28 yon. Maganda sa labas, ngunit puno ng kabulukan sa loob. So una, mga friend, ang dahilan kung bakit tinuligsa, galit si Jesus sa mga Pariseo ay hypocrite sila. Alright. In other words, impacto. Ano pa sa Tagalog? Hypocrites ka impactuhan. Ano sa Tagalog yung hypocrite? Impokrito. Ayan, impacto. <laughs> Sorry naman. Kaimpokrituhan ang isang dahilan kung bakit galit si Jesus sa mga Pariseo. Alright, pangalawa, legalismo. Legalism. Mahilig ang mga Pariseyong ito sa mga batas-batas.
Puro sila legal, legal, legal matters. <laughs> Alright? Mahigpit nilang ipinapatupad ang mga batas at tradisyon ng relihiyon. Ngunit nawawala ang diwa ng habag, katarungan at pagmamahal sa Diyos. Sinabi ni Jesus sa Mateo 23 verse 23 na inuuna nila ang maliliit na bagay tulad ng pagbibigay ng ikapo ng mga damo. Ngunit pinapabayaan ang mas mahalagang bagay sa batas, katarungan, awa at katapatan. Yan, sa Mateo 23:23, alright, binanggit ng Panginoon Kristo ang 10% o yung tithes doon, pero hindi niya kinomand na gawin yon. Alright, kundi inacknowledge ng Panginoon na nagta-tithes, nagbibigay sila ng ikapo itong mga Pariseo, ngunit binabaliwala nila ang tunay na espiritu ng batas. Binabaliwala nila ang tunay na mensahe ng batas. Alright, so sa mga susunod na araw, pag-aaralan natin yung tithes na yan, na number 1 na isa pa na pinagbabangayan ng maraming Kristiyano ngayon about tithes. Alright? Pero sinasabi ko na, hindi ako against sa tithes, pero against ako sa pagpapakilala o pagpapatupad ng tithes. Alright? Dahil maliwanag po sa New Testament, hindi yan inutos ng Panginoong Hesukristo na ipagpatuloy. Alright? Pero, sabi ko nga, hindi ako against. Pwede pa rin kayo mag-tithes. <laughs> Alright? <laughs> So, ang susunod na araw, pag-aaralan natin yan. Alright? Yun yung pangalawa, legalism. Pangatlo, dahilan kung bakit galit si Jesus sa mga Pariseo ay mapagmataas at pagpapahalaga sa sarili. Ayun. So, pride. Prideful sila. Entitled. Alright. Yung mga yan. Self-righteous. Yan. Yung isa pang dahilan kung bakit galit o tinuligsa, criticize ng Panginoon Kristo itong mga Pariseo, mga religious leaders. Alright. Ang mga Pariseo ay naghahangad ng papuri at karangalan mula sa ibang tao. Meron bang gumagawa sa atin yan? Naghahanap ng papuri? Yung ako, ako, ako. Yung ako ang nauna, ako ang original. <laughs> Ako ang firstborn. <laughs> Meron bang gumagawa niyan? <laughs> Madalas nilang ipakita ang kanilang mga gawa upang purihin ng tao sa Mateo chapter 6 verse 1 to 5. Ayon kay Jesus, ito ay maling motibasyon sa paglilingkod sa Diyos. Yun, pagmamataas, pride, entitled, tsaka pagpapahalaga sa sarili, self-righteous. Alright, yung mga ito, mga dahilan Kung bakit galit si Jesus sa mga Pariseo. Alright. Next, pagpapahirap sa tao. Inakusahan ni Jesus sa mga Pariseo na nagpapabigat sa buhay ng iba sa pamamagitan ng paglalagay ng mahigpit na kautusan. Ngunit sila mismo ay hindi sumusunod dito sa Mateo 23 verse 4. Ito yung isang ugali ng mga Pariseo o Phariseeism, Pharisaic mindset. Nagbibigay sila, inaatangan nila ang mga tao ng mga mabibigat na utos, tapos sila, hindi sila tumutulong. Alright? Malinaw yan, nakikita natin yan sa panahon natin ngayon sa maraming churches na ang daming mga mahihigpit na utos na ipinapababa ng mga leaders ng mga churches, tapos sila naman ay hindi tumutulong, na hindi sila tumutulong dito, kundi utos, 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 tapos oh, bahala na kayo sa buhay nyo. Parang ganun. <laughs> Tapos, pagkabulag sa katotohanan. Ito yung isa pang dahilan kung bakit galit si Jesus sa mga Pariseo, pagkabulag nila sa katotohanan. Kahit nakita nila ang mga himala ni Jesus, tinanggihan nila siya bilang Mesiyas. Tinuligsa ni Jesus ang kanilang pagkabulag sa espiritual na katotohanan at pagiging sarado sa bagong katuruan ng Diyos. John chapter 9 verse 40 to 41. Yun. Spiritually blind to the truth. Yan, bulag sila sa katotohanan itong mga Pariseo. Kahit na nakita nila yung mga ginawang himala ng Panginoon Kristo, ay hindi pa rin sila naniwala sa Panginoon. So marami ang gumagawa ngayon. Mga nagsasabi na sila ay sumusunod sa Diyos, ngunit hindi nila kinikilala si Jesus Christ. Hindi nila kinikilala ang Panginoon Kristo, kundi mas sinusundan nila kung ano ang kanilang mga rituals, kung ano ang kanilang mga katuruan at mga kautusan, mga minanang katuruan. Alright. So, yun ang mga dahilan kung bakit galit si Jesus sa mga Pariseo. Ngayon, yung tanong kanina, sino ba kasi ito mga Pariseo? Ang mga Pariseo, isa yang grupo ng mga religious people ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus. So ngayon, ang mga Pariseo ba ay pagan? Walang faith? Walang relihiyon? Mali. Sila ay mga religious people. Ang mga Pariseo ba ay mga unbeliever? Hindi. Sila ay mga believer ng Diyos. Ngunit, ibang paraan yung kanilang pagsunod. Ngayon ang tanong, sa panahon natin ngayon, Sino? Sino kaya maaari bang makita o maaari bang magpatuloy itong Pharisaic mindset, Pharisaic spirit sa buhay ng mga Kristiyano? Alright. So, pwede po yun. Sila yung mga tinatawag na modern day Pharisee. Alright? So, hindi ko naman po sinasabi na itong mga gumagawa ng kaimpaktuhan na ito, pagpapahirap sa mga tao, mapagmataas, ay mga Pariseo. Hindi, kundi sila ay nahaluan din ng tinatawag na Phariseeism, Pharisaic mindset. Itong mga mindset ng mga Pariseo na mapagmataas, self-righteous, entitled, alright, yung naghahanap ng papuri, sila ay may higpit sa mga batas, alright? Marami yan ngayon sa panahon natin ngayon. Maraming church ang gumagawa niyan. So yan, kailangan talaga natin bilang mga pastor, bilang mga leader ng simbahan, ay kailangan natin yung tinatawag na pagre-review. Kailangan natin yung tinatawag na pagre-reassess, alright? Pagre-reflect sa ating pong mga itinuturo, mga batas, mga pulisiya ng simbahan, mga bylaws ng church. Kailangan natin yang i-review para maiayos, mailagay sa tono, maitono sa tono ng Panginoong Hesukristo. Alright? Dahil alam po ninyo, ang mensahe ng Panginoong Hesukristo, yan ay magaan. Ang mensahe ng Panginoong Hesukristo, iyan ay nagbibigay ng kapahingahan, ng tinatawag na rest and peace. Yan yung bunga o dulot ng Jesus teaching. Alright? Kaya nga sabi niya sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatang lubha, at kayo'y pagpapahingahin ko. Ang aking pamatok ay magaan. Alright? Matatagpuan natin kung papaano magturo ang Panginoong Hesukristo at ano ang ino-offer ng Panginoong Hesukristo. Ang dulot, ang bunga ng turo ng Panginoong Hesukristo ay magaan, kagaanan, kapayapaan, kapahingahan. Alright? So, ganun din po dapat yung ating po mga katuruan. Ganun din po dapat yung ating mga pulisiya sa lahat mga churches. Sa ating pong mga batas, dapat nagbibigay ng rest, nagbibigay ng peace, hindi nanggigilty, hindi nananakot, dahil hindi ganun ang katuruan ng Panginoong Hesukristo. Alright? So, mag-review po tayo, mag-reflect tayo, mag-aral tayo sa Panginoong Hesukristo. Kung meron po tayong mga legalism na yan, yung mga Pharisaic mindset na yan, Phariseeism, ay kailangan po nating iyang ituwid at padaanin natin lahat sa Jesus filter, sa Jesus lens. Gamitan natin ang Jesus lens upang tayo ay malagay sa dapat kalagyan, alright, sa tono ng Panginoong Hesukristo.
Alright, so yun lamang po mga friend. Kung meron po kayo katanungan, pwede po kayo magtanong, comment nyo lamang po sa baba at sasagutin natin sa ating phone next video. Muli, ako po ang inyong pong kaibigan sa ere, Marvin Gano ng Margan Channel, Margan Thoughts, Margan Things, and Pren Margan na nagsasabing, alright.
This is the day that the Lord hath made.